Laki oh. Kalapit. Ano? Ano? Dami. Ayan. Saglit lang yan guys. Ang laki oh. Ayan. Ulam na kagad yan. Guys, good morning. At maghihibasan muna kami. Ayan, kasama ko yung dalawa kong pamangkin. Bali, mangunguha kami ng sea clams or tawagin dito ay bangkalan. Pang ulam. Dahil hindi pa tayo makapag-alimango at wala pang magandang taib. Maliit pa yung tubig dagat. Ayun, sakto lang yung punta namin. Hibas na. Humihibas pa yan guys. Dito lang kayo mangunguha sa loob ng mga bakawan. Ayan. At bali gamit pala namin ay panggulis. Ito. Maraming paraan sa pangunguha ng bangkalan. Pwedeng ganito. Pwede rin namang apak-apakan lang ng paa. O, makakapa mo yan sa paa. Pero kung malinaw yung mata mo, ay makikita mo yung pinakang ano nila, pinakang mata nila. Kumukurap yan. Pero kadalasan kong ginagamit ay ganito. O kaya naman paa. Yan lang guys, pag may tinamaan lang na ganito, tutunog yan. Ayan. Yan guys oh. Ito na yun. Okay lang, medyo maliit. Yan guys, mangunguha muna kami. Siguro pag nakalahating timba kami ay okay na yan. Masarap to guys, gagataan. Yan, kasama ko yung dalawa. Dito kami sa may parting beach. Ito, yung kalapit niya. Ayan o. Tawagin dito ay bangkalan. Ayun pa guys, may kalapit pa siya. Ito. Hindi naman siyang maramdaman ng paa.
Malambot lang naman yung lupa. Halos magkadikit lang sila dyan. Sa mga ganitong malalambot guys. Medyo masama lang yung panahon kaya paputol-putol lang yung video natin. Bali may kuha na kanina. Ayan. Signal number 1 kasi dito sa amin. Si Bagyong Ramil. Ito, yung gamit ko kasing ano, panggulis ay pinagamit ko muna sa kanila. Dahil hirap sila pag sa pagkakapa ng paa. Ito guys, oh. Sarap to ano, gagawin mong pandingga. Tatadtadin mo. Saka mo gagataan. Ito pa. Basta malambot yung buhangin, marami lang dyan. Ito pa guys, maliliit lang, pero mas maganda tong maliliit dahil hindi na masyadong matitigas ang laman. Yan, malawak to guys. Kaya kung balde lang lagayan nyo dito ay kukulangin. Pero kami, kukuha lang kami ng sapat lang na pang-ulam. May mga dumaan din dito mga ilang kabataan na nakikipasan din. At doon sila sa may dulo. Siguro ang kukuhain nila ay, ang tawagin dito ay ano, tikad-tikad. Ito pa guys, ah. Hindi nga lang sila kalakihan. Pero mas okay to. Kasi malalambot yung laman nila. Pag kasi malalaki na, medyo maikunat na rin. Ayan, pag ganito lang sila guys. Yung isang klase naman ng shell na kinukuha ko nung nakaraan sa mga video ko ay tawagin naman ay bigatan. Makukuha mo naman sila ay sa ganyang ano, buhanginan. Doon marami nito sa may tapat ng beach. Marami nun. Tawagin ay bigatan. At iyon, madali lang din kuhanin yun. Kapa-kapa lang din ang kamay.
Sarap naman yung pangsabaw. Pero meron din dito sa may parting tabi. Kaya lang madalang. Saka maliliit. Hindi katulad dun sa pinangunguhaan talaga namin may tapat ng beach. Okay. Matik yan. Nakapa mo ng paa. Mas mabilis guys pag gamit mo yung paa. Tapos may gamit ka pang pandukal. Ano guys. Kaya madali lang makapuno pag talagang pupunuin mo yung lagayan mo. Ito pa oh. Hindi nga lang sa kalakihan dito. Pero mas maganda yung laman ng ganitong ano, maliliit, hindi siya masyadong katigasan.
Ilagay lang.
Guys, dito nakukuha yung mga bigatan sa ganitong buhangin. Kapain nyo lang din. Pakita ko sa inyo yung bigatan. Ito guys oh. Yan yan. Itong bigatan. Isang uri din ng sea clams na hindi na siya lumalaki. Lumaki man ay konti lang. Dun sa tapat ng beach marami nito. Kapa-kapa lang muna ng paa. Justin, kinakamay niya. Yan guys, oh. Kuha niya ulit. Yan. Marami na kagad. Kalahatiin lang namin to at okay na yan. Yan, umuulan na naman guys. Yan talagang panahon. Pag may bagyo. Tapos signal number 1 pa dito. Yan guys, gagamit naman tayo nito. Manggugulis muna tayo. Kaya ulit tayo magpaa. Yan guys, oh. Talagang makakakuha pa rin yung paa. Mas nauna pang makakuha yung paa. Doon na naman guys, oh. Pakan ko na naman.
Hindi pa ako marunong
Dalawa na. Dami na kami kuha guys.
Ayun. Yun. Yun guys, tinamaan na. Yun o. Tapos tumunog na ganyan. Kaya lang maliit. Yun guys. Tinamaan. Maliit pa rin.
Ito, ano tawag dito ah?
Hmm?
Ano tawag dito?
Ano yan? Kababagyo.
Gawag. Kinakain to?
So guys, napakan ko naman.
Kinakain to dito.
Putian. Hindi, matigas lang. Eh, kinakain. Matigas ang laman na yan. Sa ibang lugar, kinakain to. Aswang tawagin. Guys, papaulit tayo. Mas nakakarami ako sa paa-paa lang. Ito. Ito, totoo na to. Ito guys, oh. Yun pa. Pa ako. Alin natin. Oh, di ba? Bangkalan. Laki na ng ano. Low tide. Abot na sa ano, kulong ibon. Ito mo. Meron ano. Tikat. Palabas yung laman.
Oo, malaki yung
Ang tikat ano. Pero buhay siya guys. Oh, pumasok na. Ano, oh. Oh. Tikit. Ayos ano. Bagay sa lalaki. Sarap din to. Diyan sa may bandang taas, marami din ito.
Wala pa na naman eh.
Guys, ito yung isa sa delikadong maapakan. Mga ganitong uri ng ano. Ayan, tawagin dito ay badong. Wala na siyang laman pero matalim pa yung shell nito. Masarap sana to kung yung malalaki nito. Tawag dito ay badong. Sakit yan pag napakan mo. So guys, napakan natin. Ayan o. Malapit na kami guys sa ano, sa resort. Paglagpas nitong seawall na to, resort na yan. Malapit na kami sa panguhaan ng ano, bigatan. Pero hindi kami mangunguha nun. Ito talaga yung target namin. Guys, Bangkalan.
Ay, ano? Oh, bangkalan.
Nakakalang.
Oo, nakakalang.
Saan? Ito ah.
Oo, ano, baka.
Nakakalang ba yun?
Oo.
Kaso nakanganga. Kita na yung laman. May nakakalangan ba to? Ito may bato. Ayun. Nakakalang sana. Pero buhay yan. Paipit yung ano. Okay, so. Parang ulit. Bangkalan. Asan na? Ay. Hindi pala siya bangkalan. Putian. Bigatan guys, oh. Sea clams. Ano Kyle? Tatlo.
Lima na to.
Ano pa? Aray ko. Saan na? Wala.
Ayun.
Yan. Puti. Okay, isa pa ako. Isa pa ako guys.
Ha? Meron pa ako dun. Lagay mo na lang.
Kami na rin guys. Maya maya uwi na kami. Oh. Laki oh. Ano pa? Kalapit. Ano pa? Tatlo. Kakalapit.
Ayan pa.
Oh, ito po magkakatabi oh.
Ito guys. Yan guys yung aming nakuha. Oh. Kalahating balde na kaagad. Pwede na to. Ang dami na. Ayan o. Bali, pabalik na ulit yung lakad namin at diretso uwi na. Makakakuha pa kami dyan habang naglalakad pa uwi. Ayan, dalawa. Goods na goods na to. Pang ulam lang naman to guys. Ayan. Dali lang ang ulam dito pag matyaga ka lang. Masipag ka. Ayan o. Hindi halos kami nakalayo. Dito lang sa paligid-ligid. Ayan guys, pabalik na kami. At mangunguha pa kami habang naglalakad dyan. Ayan guys, yung kuha niya. Suso. Sarap din yan. Sa gata. Lagi. Ayan. Mamulot pa kami habang lalakad pa uwi. Ito pa guys, oh. Pakan ko na naman.
Meron pa? Ay, magkakadikit pa.
Ito pa oh. Ito pa sa isa kong paa. Isang paa sila. Ayos. Ito pa nga. Ito pa guys. Pakan ko ulit. Ito. May katabi pa yan. Ayun nga, may katabi pa nga. Ayun, tatlo sila. Tingnan natin, baka may katabi pa. Meron pa talaga. Ito. Ayos. Natin. Meron pa. Oh. Ayan guys, pangunguha. Lang. Paalam tayo. Oh. Pakita ko sa inyo mabuti. Ito.
Sino minabot? Pumunta ka naman.
Ito. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Ayan. Tatlo na. Meron pa to guys. Ito pa. Putian pa. Ito pa ulit. Hindi. Ito. Ito pa guys. Ang laki. Ang laki oh. Dikit. Guys, ganito yung itsura ng ano, ng mata. Pag mamata-matahin mo lang sila. Nasaan? Ayan oh. Ayan oh guys. Yung itsura nila.
Ano nga na?
Oh. Oh, huli ka. Laki. Ganyan guys yung gawa ng iba. Mata-mata lang.
Mausap na.
Laki. Ayan guys, pauwi na kami.
Batik na kami. Bye.
Na kami. Okay na, pwede na to. Ayan guys, uwi na kami. Ito lahat bali yung nakuha namin. Oh. <clears throat> Bigat na. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Dami. Ayan. Saglit lang yan guys. Ang laki oh. Ayan. Ulam na kagad yan. Oh, may tikad pa. Ito yung putian, masarap sa bawan.
Tuwad.
Ayan. Tawagin dito tuwad-tuwad. Ayan na.
Magdagdag pa tayo. Tama yung balatan.
Ayos.
Tel. Eh. Tel.
Yan lang guys. Hanggang dito na lang. At kami uwi na.
Dito, sama pa to.
Baka kami sama. Sama mo?
Ano po?
Kami uwi na.
May laman kaya ito?
Hanggang dito na lang at baka kami ulanin pa. Ayan. Maraming salamat. Bye bye.